Yan, good morning mga boss. May smash tayo, 115. Bupol wave natin. Lalagyan natin ng tamang patayan yung headlight niya. Patay din itong sa ano, itong sa parklight. Isasabay natin sa switch, ano ho. Ganun din yung dashboard, sasama natin dashboard. Yan, may mga nag-request ng video nito eh, kung paano gawin yung pag nilagyan ng patayan, eh, patay din yung sa stoplight, saan sa dashboard. Gawin natin to. Watch out. Mga boss, para mapatay natin yung parklight niya, sabay sa patayan na headlight. Meron hong wire dito, dilaw na may puti. I-cut nyo na ho yun. Ayan. Dugsong ho tayo ng wire. Dalawa ito, may isang dilaw at may dilaw na may itim, huwag na ho yun. Ito lang dilaw na may puti. Magpapagapang ho tayo ng wire hanggang doon sa taas. Ito na mga boss, yung pinagapang nating wire. Ito yung galing sa parklight sa hulihan. Ang wire is isinama natin sa harness. Pero hindi na sa loob, ano, sa labas na lang. Dito po yon, para makasama na yung sa dashboard na matay. Kunin ho nyo yung dilaw na may puti din dito sa may socket na asul. Ito po. Hilahin nyo na. Itap nyo doon sa galing sa ating nilagay sa parklight sa ulihan. Dito natin ilalagay. Dito sa may switch ng high and low. Yan ang out. Out yun itong switch. Out ng switch. Papunta na yan dito. Sabay-sabay na yan. Yan. Mamaya. Ito na mga boss, oh. Ayan. Pag buhay ng ilaw, buhay din yung dashboard niya. Ayan. Ayan, oh. Papatay natin, oh. Oh, wala na. Patay na din siya. Bukas ang headlight. Oh, bukas ang parklight. Boss, patayin mo nga, boss. Oh, yun, oh, sumabay. Yan ang gusto ng customer eh. Pag pinatay yung headlight, patay din yung parklight. Kaya ayos na to. Goods. Boss, anong masabi mo, boss? Shout out.
Goods.
Yan.